Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Vanessa Dane Garbo Regente at ngayon ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang transportasyon. Mahalaga ang transportasyon sa ating mga tao. Ang transportasyon ay paraan ng paghahatid o paglalakbay mula sa isang lugar papunta sa isa pang lugar. Noong unang panahon, may mga ginagamit tayong sinaunang transportasyon. Ang kalesa ay isa sa mga sinaunang transportasyon na ginagamit din naman natin hanggang ngayon, ngunit madalang na lamang at sa ibang lugar na lang ginagamit. Ang kalesa ay isang sasakyang hinihila ng kabayo. Ito ay may dalawang gulong at upuan na maaaring makapagsakay ng 2 hanggang 4 na tao at ito ay pinapatakbo ng isang kutsero. Ginagamit din ang kalabaw noong kasalukuyan dahil dito ay nilalagyan nila ng kahoy na maaaring sakyan ng tao at ito ay hinihila ng kalabaw. Meron din na sa mismong kalabaw sumasakay ang tao upang makarating sa kanyang pupuntahan. Isa rin ang bangka sa sinaunang transportasyon na ginagamitan ng sagwan upang gumalaw at maaaring sakyan ng 3 hanggang 5 katao depende sa laki ng bangka dahil may posibilidad din itong tumaob o lumubog kapag maraming sakay at masyadong mabigat. Habang tumatagal, unti-unting nagbabago ang paraan ng pagbabiyahe o ang transportasyon. Mayroon na tayong tinatawag na jeep na ang paraan ng pagpapaandar ay gamit ng makina at gasolina. Kaparehas din ng tricycle ang jeep dahil gamit din ng makina at gasolina upang umandar ito at makahatid ng mga pasahero. Kung gusto naman nating pumunta sa malalayong lugar, ay mabilis tayong makakarating kung sa eroplano tayo sasakay. Mas maraming tao ang makakasakay at ito ay dumadaan sa himpapawid. May iba't ibang dulot at epekto ang transportasyon na maaaring makatulong at makasama sa ating mga tao. Maraming magandang epekto ang transportasyon sa atin. Kasama na ang mabilis na pangangalakal sa ibang bansa o pagdala ng ating mga produkto mula dito sa Pilipinas papunta sa ibang bansa. At dahil sa tulong ng transportasyon ay nagkakaroon ng trabaho ang mga tao dahil ito sa paghahatid nila ng mga pasahero na kung saan binabayaran sila o tinatawag na pamasahe, at dahil dito ay nagkakapera ang mga tao dahil sa kanilang pamamasada o pagtratrabaho.
Kung may gusto naman tayong puntahan ay dahil sa transportasyon mabilis tayong nakakarating dito at napakadali ng proseso gamit ng mga sasakyan. Mayroon ding masamang epekto ang transportasyon. Dahil sa dulot ng usok ng tambutso ng mga sasakyan ay nakakasama din ito sa ating kalusugan kapag ito ay ating naaamoy dahil sa masamang usok nito na nagiging polusyon na nalalanghap natin sa pamamagitan ng hangin. Meron ding hindi inaasahang mga pangyayari na pwedeng malagay ang ating buhay sa kapahamakan. Disgrasya sa sasakyan ang hindi natin mapipigilan dahil ito ay nangyayari lamang na hindi natin gustong mangyari. Ang mga bungguan ng sasakyan, pagkatumba ng motorsiklo, pagkahulog sa bangin ay iilan lamang sa halimbawa ng mga disgrasya sa sasakyan. Isa rin sa masamang epekto nito ay ang trapiko sa kalsada. Ito rin ay ikinaiinis ng mga tao dahil sa mabagal na pag-unlad ng daloy ng trapiko, lalo na kung nagmamadali tayo sa ating pupuntahan ay matagal talaga tayong makakarating. Sa kabila ng lahat ng ito ay marami nga talagang tulong sa atin ang transportasyon basta't huwag lang natin itong abusuhin at sumobra dahil kailangan nating mag-ingat dahil hindi natin alam ang mga mangyayari, kaya't gamitin natin ito ng wasto.